Paano nga ba natin mariretrieve or marirecover ang ating mga password sa ating mga accounts kapag ito ay nakalimutan natin? Okay, so for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano natin ito ma-recover. But before that, please don't forget to follow, like, and share for more updates. Okay, so ganito pong gagawin natin. So pupunta po tayo ng Gmail. Then, click natin yung profile natin dito sa right side. Uh, itong sa parteng taas. Then, click natin. Then, pindutin natin ang Manage Your Google. Ayan. Then, ganito po yung lalabas. Then, scroll natin sideward. And then, hanapin natin yung security. Then, click natin. Then, scroll up. Then, find password manager. Then, click natin. Then, ito na po yung mga ating mga accounts or yung aking accounts na may mga passwords. Ito yung mga save. So, hanapin ko is for recovery ng password ng aking Facebook. So, meron dito nakaregistered na seven. seven passwords. So, ito na po yung mga i-retrieve na password. So, dito lang po natin ito makikita if ever na nakalimutan natin yung password. So, ito yung other accounts na mayroong mga password na pwedeng i-retrieve if ever na makalimutan mo ito or makalimutan natin. Yun lamang po guys. Thank you. Bye-bye!